Kung todo tiis ang mga estudyante pati mga guro sa mga paaralan sa Visayas na sinalanta ng bagyong Yolanda, malaking hamon din ang hinaharap ng mga biktima ng bagyo na lumipat sa Kamaynilaan at dito na po nag-aaral. Saksi si Mav Gonzales.
Sa dami ng enrollee sa Parañaque National High School na umabot na sa halos 13,000, malamang malaking adjustment ang maging baguhan. Pero higit pa dyan ang kailangang lagpasan ni Melanie na mag-isa lang nag-enroll sa paaralan. Kabilang kasi siya sa mga bumabangon pa sa paghagupit ng bagyong Yolanda pero lumisan na sa Leyte para dito sa Metro Manila magsimula ng bagong buhay.
Pagkatapos po ng bagyo, kinuha po kami ng mama ko para dito na lang daw po mag-aral.
Ikaw talaga yung may gusto na mag-aral ulit.
Opo. Gusto ko po kasi makapagtapos. Pagpatuloy yung pag-aaral ko.
Ngayon, isasabay niya sa pagsusunog ng kilay ang pagtitiis sa pangungulila sa ama at dalawang kapatid na naiwan sa probinsya.
Hindi po masaya. Hindi po kasi kumpleto yung family ko.
Oo. May balak ka pa bang bumalik doon sa Tacloban? Kunwari, makagraduate ka na dito. Ayaw mo na.
Bad memories.
Inabutan kong nag-enroll naman si Norman Philip. Bitbit lang ang sulat na nagsasabing taga-Tacloban siya at nasalanta ng Yolanda. Ang birth certificate niya kasi, pati school records at iba pang gamit, tinangay ng super bagyo.
So ngayon na bagong school tong papasukan mo, excited ka ba? Bagong buhay?
Parang hindi eh.
Oh, bakit?
Naninibago eh.
Oo. Pero pagbubutihin na lang.
Opo. Sikap na lang.
Kahit wala siyang daladalang papeles, but sinabi niyang galing doon at biktima siya ng bagyo, ina-absorb namin agad siya.
Bibigyan din daw ng counseling ang mga estudyante para makatulong sa kanilang recovery.
Ang importante doon, makapasok sila, and then minsan, dahil meron din kami mga supplies, yun na lang binibigay namin. Halimbawa yung mga kagaya ng notebook, ballpen, pad, sila ang binibigyan namin ng priority na mabigyan.
Habang ilang kabataang biktima ng bagyong Yolanda ang nagsisimula sa Maynila, tuloy rin ang pagsisikap ng mga batang naiwan sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Yolanda. Sa Ferreras Elementary School, hindi napigil ang klase ng kakulangan sa kwarto at mga gamit dahil sa kanila, kaya tuloy ang pagsisikap ng mga guro. Kabilang sa kanila ang teacher in charge na si Teodora Yape na nanlumo dahil sa inabot ng paaralang 20 taon na niyang pinagtuturuan.
Umiyak talaga ako dahil sa nakita ko, parang hindi ko alam kung ano ang gagawin ko.
Sa tent at makeshift classrooms nagtitiis ang mahigit 100 mag-aaral. Ang mga guro, mga naisalbang libro pa rin ang ginagamit, habang ang mga chalk tira mula sa donasyon ng UNICEF. Ang ibang pangangailangan gaya ng Manila paper, kartulina at school records, sila na ang nag-aabono.
Maghihingi na lang ako sa kanya na sana, Lord, sa mga darating na araw, sa ngayon, kung ano, Bigyan, parang nag-a-ask lang ako sa kanya na kung maaari sana hanggat maaga pa, maanuhan na kami ng mga kakulangan namin dito.
Sa Marabut National High School, kanya-kanya rin daw abono ang mga guro. Ang pasanin nadagdagan dahil kailangan nilang lingguhang pumunta sa Tacloban City para mag-research at magpa-print ng teaching material sa grade 9.
Sarili namin pera ginagasto namin. Madalas talaga ginagawa namin dahil kailangan para sa pagtuturo namin.
Ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.